Mga kaibigan, blessed amazing morning po. Ito, susubukan po natin kumain dito sa Ramen Shibire po. Matatagpuan po yan sa BGC, sa 31st Street. Po yan sa interior niya po, yan po yung para pong bar, ramen bar. Yan. Yan po yung interior niya po, mga kaibigan. Yan. Po, makikita niyo po yung niluluto nila, yung order. Iba't ibang klase po yan, mga kaibigan. Yan. Yung Ramen Shibire po. Maganda po yan, mga kaibigan. Meron din po silang cellphone stand. Pwede po ilagay po yung cellphone ninyo. At meron din po silang ingredient na tuyo. Yung pong sili na tinutuyo po yung sili. Mga kaibigan, no? Yan po yan, mga kaibigan, no? Napakasarap po dito sa Ramen Shibire po, mga kaibigan. Subukan niyo po sa BGC. Malapit lang po sa St. Luke's Medical Center, mga kaibigan. Po, pagpasok niyo lang po, may bubungad na po sa inyo ang kanilang mga nagsiserve. Mababait po yung mga nagsiserve po nila, mga kaibigan. Po, yan po yung kung saan nila ginagawa yung order. Yan po, para pong ramen bar. Yan po yung interior niya. Ramen Shibire po, matatagpuan po sa BGC. Po yan ang mga kaibigan. Subukan niyo po, mga kaibigan, at hindi po kayo mapapahiya sa sobrang sarap po, mga kaibigan. Yan po, kung matabang, pwede po lagyan dyan. Ito po yung aking in-order. Napakasarap, mga kaibigan. God bless you all po, mga kaibigan. Patnubayan nawa tayo ng Diyos sa ating buhay. Amen.